Ayan guys, tayo ay kumain. Pinaliktad na po. Ayan, o diba? Ayan, sarap ng aming ulam guys. Ayan, dalawa lang kami dito. Mm. Ayan, pero hindi ako nito guys nag-uulam ha. Bawal yan sa akin ngayon. Ito ang akin. Patula. Ito ang hiyang sa akin.
Sosyal ang mga ulam ngayon.
Ayan. Sobrang gutom guys. Dalawang beses kami naglako ng patula kaya ayan. Mm. Ito ipinalit sa amin niya ng isang kilong patula. Ang aming inihaw. Ayan. Sobrang pagod. Nakadalawang pauli-uli kami sa paglako ng patula. Ayan ang kasama ko.
Ang gutom na guys.
Sobrang gutom namin guys. Mula umaga hanggang kararating lang namin galing sa pagnilako. Nakadalawang hapit kami bali.
Hmm, two hundred.
Ang nilako namin guys ay thirty, eh, ilan yun?
Parang thirty-three.
thirty-three kilos. Bali thirty-three kilos. Ang aming inilako talagang uli namin ang buong bayan hanggang hanggang Badajoz, hanggang hanggang nakarating kami ng may ospital sa paglako.
Tingnan mo guys, ang sarap guys. Mmm.
Ayan guys, o di ba?
Sarap.
Sarap ng aming ulam.
Mm.
Ayan. Kami ay magpapasarap muna ng pagkain.
Mm.
Ayan.
Tumikim din kami guys ng soft drinks. Ngayon lang kami nakatikim nito.
<laughs> Hindi kami nagabibili guys niyan at sayang. Pero ngayon sa sobrang pagod namin, ayan. Oh. Nagbili siya, dalawa. Libre lang ito sa akin. <laughs> At kung sa akin lang, hindi ako makakabili niyan. At talagang parang nanghihinayang ako. At mm, pambigas na rin, pandagdag na rin yan sa bigas. Ayan. Oh. Tayo kumain guys. Saluhan nyo kami sa aming sa aming pagkain. Ayan, nangalaghati na ang kanin ko kanina. Punong-puno yan. Sabi lang nung aking anak, aabali mama ang kanin mo. Yan ang dami. Ayan. Malakas akong kumain guys, lalo pag ako'y nagugutom.
May sandok mo.
Ayan, utoy may kinilaw pa oh.
Ayun ka. Doon ka magsandok sa may
Ayan, kunin mo na yan. At yan, hindi ako nakakain yan dahil bawal, bawal yan sa akin.
Mamaya.
Ito, ito lang, dito lang ako.
Liwas. Ah, ano eh.
Ayan guys, oh.
Tinangain.
Tabas.
Ayan.
Nangangain ng palabas.
Magandang, magandang, magandang tanghalian sa ating lahat. At itutuloy ko na po ang aking pagkain. Nawa po ay inyong panoorin at pakisubscribe na rin naman po ng aming YouTube channel. Maraming, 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 maraming salamat po sa inyong lahat, guys.